Taurus, naranasan mo na bang bigla na lang marinig sa isipan mo ang isang pangalan, kahit wala namang dahilan? Isang pangalan na may dalang init at sakit, isang pangalan na akala mo ay hindi mo na muling maririnig. Ngayong gabi, may ibinubulong sa iyo ang uniberso, at hindi aksidente na nakita mo ang mensaheng ito. Babalik sila, pero hindi sa paraang inaasahan mo. May makapangyarihang nangyayari sa likod ng katahimikan, at ang tadhana ay gumagalaw ng mas mabilis kaysa sa iniisip mo. Manatili hanggang sa dulo ng mensaheng ito, Taurus, dahil maaaring baguhin nito ang pananaw mo sa pag-ibig, kapalaran, at banal na tiyempo magpakailanman. Taurus, ang mensaheng ito ay sadyang ipinadala para matagpuan mo. Kapag paulit-ulit na pumapasok sa isip mo ang isang pangalan, o palaging may mga senyas na nagpapaalala sa iyo ng isang tao mula sa nakaraan, hindi iyon basta-bastang pagkakataon, ito ay isang pahiwatig ng langit, isang banal na bulong mula sa uniberso. Minsan, ang mga pangalang muling naririnig natin ay hindi tayo tinatawag pabalik, tinatawag nila tayo pasulong, tungo sa closure, kaliwanagan, at pagpapagaling. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang hangin ay nagdadala ng pamilyar na alaala o biglang kumikislap ang kandila, ibig sabihin, sinusubukan ng mundo ng mga espiritu na makipag-usap. Ngayong gabi, buksan mo ang puso mo, Taurus. Ang uniberso ay inaayos ang mga enerhiyang minsang nagkawatak-watak. Ang katahimikang naramdaman mo ay may dahilan, at bago matapos ang mensaheng ito, mauunawaan mo kung bakit muling bumalik sa iyo ang pangalang iyon ngayon. Hindi lang ito tungkol sa nakaraan, ito ay tungkol sa tadhana mong unti-unting nabubuksan, sa bawat banal na senyales na dumarating. Ang mga palatandaan at espiritual na enerhiya. Taurus, nitong mga nakaraang araw, marahil napansin mong tila may kakaiba sa paligid mo. Mas mabigat ang hangin sa gabi, mas malinaw ang iyong mga panaginip, at kahit ang pinakamaliit na tunog ay parang tumatagal bago tuluyang maglaho. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na inihahanda ng uniberso ang iyong puso para sa mas malalim na bagay. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay kumikislap kahit walang hangin, o kapag narinig mo ang iyong pangalan kahit walang tao, ibig sabihin ay may espiritung malapit, kadalasang may dalang mensahe. At Taurus, ang mensaheng iyon ay para sa'yo. Maaaring tahimik kang nakaupo, ngunit ang uniberso ay bumubulong sa bawat detalye, sa kantang maririnig mo sa radyo, sa amoy ng hangin, o sa isang pangalang bigla na lamang sumagi sa isip mo at ayaw nang umalis. Sa mga nagdaang linggo, tila hindi mapakali ang iyong kaluluwa. Marahil nakaranas ka ng bugso ng alaala, mga saglit ng pangungulila, o damdaming akala mo'y matagal nang gumaling. Ito ang enerhiya ng pagbabalik, hindi palaging ng mga tao, kundi ng mga aral, pangako, at katotohanang minsan mong ibinaon sa paglipas ng panahon. Dahan-dahang binubuksan ng uniberso ang mga pahina ng iyong nakaraan dahil may isang bagay doon na kailangang maunawaan ng iyong kaluluwa bago ka tuluyang makausad.
Kung paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o lima oras limampu't lima minuto, tandaan, hindi ito basta random. Sa wika ng uniberso, ang mga pattern na ito ay nangangahulugang pagbabago, pagsasara, at pagkakatugma. Paalala ito na kumikilos ang tadhana, kahit hindi mo pa ito nakikita. Maaaring naramdaman mo rin kamakailan ang biglaang pagbabago ng enerhiya, mga sandaling tila mabigat ang dibdib ng walang dahilan, na sinusundan naman ng kapayapaang tila banal. Ganito nakikipag-ugnayan ang espiritual na daigdig. Kapag sabay mong nararamdaman ang sakit at kapayapaan, senyales iyon na may pagpapagaling na nagaganap sa kaibuturan mo. Taurus, ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ay banayad ngunit makapangyarihan, tulad ng katahimikan bago ang bagyong nagdadala ng pagbabagong hindi mapanira kundi nakapagpapasigla. Nililinis ng uniberso ang iyong puso mula sa mga luma at hindi na kailangang pagkakabit, at inihahanda ka nito para sa isang bagay na banal, katotohanan, kaliwanagan, at kapayapaan. Ngunit bago dumating ang liwanag, madalas munang bumubulong ang nakaraan. Napapanaginipan mo ba ang isang tao kamakailan? Maaaring paggising mo, bitbit mo pa rin ang piraso ng alaala, ang kanyang tinig, mukha, o pangalan. Huwag mong baliwalain ito. Sa espiritualidad ng Pilipino, sagrado ang mga panaginip, ito ay mga daanan patungo sa diwa. Kapag may isang taong lumitaw sa panaginip mo, ibig sabihin, umaabot sa iyo ang kanilang enerhiya, hindi palaging para magbalik, kundi minsan ay upang humingi ng tawad o ibalik ang isang bahagi ng kaluluwang minsang nawala sa iyo. Sa mga pamahiin, sinasabing kapag bigla mong narinig ang isang pamilyar na kanta o nakaramdam ng malamig na simoy habang iniisip mo ang isang tao, ibig sabihin ay iniisip ka rin nila. Ang ugnayang ito, kahit hindi nakikita, ay lumilikha ng alon sa pagitan ng panahon at espasyo. At sa sandaling ito, Taurus, papalapit sa iyo ang mga along iyon. Ang mga senyales ay hindi upang lituhin ka, gabay ang mga ito. Sinasabi nila, tumingin ka ng mas malalim. Ang pangalang paulit-ulit na bumabalik sa iyong isipan ay hindi sumpa, ito ay paggising. Hindi muling binubuhay ng uniberso ang mga alaala ng walang dahilan. May bagay na kailangan pang alalahanin ng iyong kaluluwa, at may damdaming kailangang tuluyan mong pakawalan. Magliyab ka ng kandila ngayong gabi, Taurus. Umupo sa katahimikan at huminga ng malalim. Pagmasdan ang apoy, at kung ito'y kumikislap o yumuyuko patungo sa iyo, alamin mong nagsimula na ang paglalantad ng mensahe. Pinagmamasdan ka ng mga puwersang higit sa iyong inaakala, mga ninuno, mga espiritong gabay, at ang mismong banal na tiyempo. Sa kabanatang ito ng iyong buhay, ang nakaraan ay hindi bumabalik upang saktan ka, kundi upang pagalingin ka. Ang taong muling maririnig mo ang pangalan ay may dalang salamin, isa na magpapakita ng mga bagay na kailangan pang pakawalan ng iyong kaluluwa. Huwag kang matakot.
Ang sakit na minsan mong pinasan ay nagiging karunungan na ngayon. Bawat luha mong pumatak ay nagdilig sa lupa ng iyong bagong simula. Bawat gabing walang tulog ay pinatalas ang iyong intuisyon. Inaayos ng uniberso ang lahat at sa lalong madaling panahon, mauunawaan mong walang nawala. Lahat ay naghihintay lamang ng tamang oras upang muling matagpuan. Kaya kung naghihintay ka ng senyales, ito na yon. Ang kislap ng apoy, ang alingawngaw ng isang pangalan, ang katahimikan matapos ang pagluha, lahat ng ito ay bahagi ng isang banal na planong isinulat bago mo pa ito maunawaan. Nagigising na ang iyong kaluluwa, Taurus. Ang katahimikan ay nababasag na. At sa gitna ng lahat ng iyon, may tinig ng tadhana na bumubulong, ang pangalang magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa pag-ibig, closure, at sa iyong sarili magpakailanman. Ang pahayag. Ngayon, Taurus, nagsisimula ng maalis ang belo. Ang mga palatandaan, ang mga panaginip, ang mga bulong, kailanman ay hindi iyon basta mga pagkakataon lamang. Lahat ay nagtutulak sa iyo tungo sa pahayag na ito, sa katotohanang matagal nang inihahanda ng uniberso ang puso mong maunawaan. Kapag patuloy mong naririnig ang kanilang pangalan, hindi iyon simpleng pag-alaala, senyales iyon na ang bilog ng kapalaran ay malapit nang magsara. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi nating walang lihim na di nabubunyag. Walang katotohanang mananatiling nakatago magpakailanman. Laging ilalantad ng uniberso ang katotohanang makapagbibigay ng kapayapaan sa iyong kaluluwa, kahit dumating ito sa anyo ng katahimikan. At, Taurus, ang katahimikang naramdaman mo kamakailan ay hindi kawalan, ito ay banal na espasyong nililinis para sa katotohanan. Ang taong ang pangalan ay umaalingawngaw sa iyong panaginip o ang alaala ay tila amoy na nananatili sa hangin, ay konektado sa isang malalim na karmic bond. Maaaring sinaktan ka niya, binigo, o iniwan ng walang paliwanag. Ngunit nananatili ang koneksyon dahil hindi pa natatapos ang aral sa pagitan niyo. Hindi nakakalimot ang tadhana sa mga bagay na minsang naisulat. May dahilan kung bakit bumabalik ang pangalan nila ngayon, hindi para muling buksan ang mga sugat, kundi upang ipakita kung gaano ka nakalayo ang narating mo. Nahihila sila pabalik sa iyo sa antas ng enerhiya dahil nararamdaman nila ang paglago mo. Maaaring hindi nila maunawaan kung bakit bigla ka nilang naiisip o bakit lumilitaw ang pangalan mo sa kanilang isipan kapag sila ay nag-iisa. Ngunit ang mga spiritual cords na nag-ugnay sa dalawang kaluluwa ay hindi ganap na napuputol, lalo na kapag may pag-ibig, panghihinayang, o damdaming hindi pa lubos na napalaya. Taurus, ang pahayag na ito ay tungkol sa pagkamulat, ang makitang lampas sa nakikita. Ang taong minsan mong minahal ng buong puso ay dumaraan sa sarili niyang siklo ng karma. Naalala nila ngayon ang mga sandaling kanilang sinayang, ang mga pangakong di natupad, at ang lambing na nawala ng pakawalan kanila. Sa kanilang mga tahimik na gabi, hindi ikaw ang bumabagabag sa kanila, kundi ang bersyon ng sarili nila na nawala nang mawala ka.
At para sa iyo, hindi ito parusa, kundi kapangyarihan. Ilang gabi mo nang tinanong, bakit nararamdaman ko pa rin sila? Bakit hindi ko pa rin kayang tuluyang makalimot? Dahil kailangan munang mag-evolve ang inyong dalawang kaluluwa bago ibigay ng uniberso ang closure. Hindi ka kailanman itinakdang habulin, itinakda kang umunawa. Sa espiritualidad ng Pilipino, kapag dalawang kaluluwa ay pinagtagpo ng tadhana, muli silang magtatagpo, hindi palaging sa pisikal, ngunit palaging sa espiritu. Minsan sa panaginip, minsan sa isang biglaang pagkikita, at minsan sa isang banal na bulong ng hangin. Maaaring marinig mo ulit ang kanilang pangalan mula sa ibang tao, isang kaibigan, isang usapan sa paligid, o isang post na hindi mo dapat makita ngunit nakita mo. At sa sandaling iyon, mararamdaman mong may gumagalaw sa puso mo, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa paggising. Sapagkat mauunawaan mong ang bagay na minsan mong kinapitan ay wala nang kapangyarihan sa iyo. Ito ang mahika ng divine timing. Hindi gustong ipaalala ng uniberso ang iyong sakit, nais nitong ipakita ang iyong healing. Kapag muli mong narinig ang pangalang iyon, mauunawaan mong tapos na ang aral. Ngunit may higit pa. Para sa ilang kaluluwang Taurus, inihahanda ng uniberso ang isang reconciliation, hindi palaging romantiko, kundi espiritual. Maaaring magpadala sila ng paghingi ng tawad, pag-amin, o isang di inaasahang paglalambot. Kung mangyari iyon, tandaan, hindi mo tungkuling buksan muli ang nakaraan, kundi basbasan ito at pakawalan. Ang lakas mo ngayon ay isinilang mula sa katahimikang iniwan nila. Sa enerhiya ng tarot, kinakatawan ito ng The Tower, ang pagbagsak na minsan kang winasak ngunit nagturo ng katatagan. Kasunod nito ay The Star, na sagisag ng pag-asa, paggabay at muling pagbangon. Ipinapakita ng mga barahang ito na kailangan mong may mawala upang muling matagpuan ang iyong liwanag. Taurus, ikaw ang palaging sandigan sa gitna ng bagyo, ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan, ang nagbibigay kahit wala nang natitira. Ngunit ngayon, ikaw naman ang tinitingnan ng uniberso. Panahon mo na upang tumanggap ng kapayapaan, pag-ibig, at kasaganaan na tumutugma sa dalas ng iyong kaluluwa. Huwag kang magulat kung sa mga susunod na araw ay makararanas ka ng biglaang pag-agos ng emosyon, mga luha na hindi mo maipaliwanag, mga alaala na muling lumilitaw, o mga panaginip na tila totoo. Senyales ito na nagbabago ang enerhiya. Nililinis ng uniberso ang iyong puso mula sa mga pagkakabit na hindi na para sa iyong mas mataas na layunin. Sa mga pamahiin, kapag nakaramdam ka ng biglang ginaw kahit walang hangin, ibig sabihin ay may presensyang hindi nakikita, madalas ay espiritong nagdadala ng closure. Magliyab ka ng kandila, Taurus. Ibulong ang pangalang iyon at hayaang pakawalan ito sa liwanag.
Sabihin mo, pinapatawad ko. Nauunawaan ko. Pinalalaya ko. Pagmasdan ang apoy, kapag ito'y matatag na nagliliyab, ibig sabihin, muling naibabalik ang kapayapaan. Ang pahayag ay ito, ang pagbabalik ng pangalang iyon ay hindi upang muling sugatan ka, kundi upang ipakita kung gaano ka nakagaling. Hindi ka na ang taong naghihintay. Ikaw na ngayon ang inihahanda para sa banal na pagtutugma. Maaaring itanong mo, babalik ba talaga sila? Ang totoo, kung kalooban ng uniberso, babalik sila, ngunit tanging kapag parehong handa ang mga puso. At kung hindi, ibig sabihin ay nilayon ng aral na palayain ka, hindi itali. Sa alinmang paraan, panalo ka, dahil lumalago ang iyong kaluluwa, lumalawak ang iyong puso, at lumalapit ang iyong tadhana. Ang pinakadakilang pahayag, Taurus, ay ang matutunan mong hindi palaging ang pag-ibig ay ang paghawak. Minsan, ito ay ang pagpapakawala ng may pasasalamat. Ang taong muling maririnig mo ang pangalan ay minsang naging bahagi ng iyong kwento, ngunit hindi sila ang wakas. Ikaw ang wakas. Kaya kapag muli mong narinig ang pangalang iyon, sa panaginip, sa kanta, o sa labi ng iba, ngumiti ka ng banayad. Ibulong mo sa sarili mo, salamat, Uniberso. Nauunawaan ko na ngayon. Dahil sa pagkakataong ito, Taurus, ang alingawngaw ay hindi tawag mula sa nakaraan, ito ay senyales na tuluyan ka nang lumalakad papunta sa iyong hinaharap. Ang mensahe ng pagpapagaling at banal na tiyempo. Taurus, huminga ka ng malalim. Ang iyong natuklasan sa katahimikan, sa pangalang muling bumalik sa iyong puso, ay hindi dumating upang saktan ka, dumating ito upang gisingin ka. At ngayon, habang pumapasok tayo sa banal na espasyo ng pagpapagaling, hayaang malinaw na magsalita ang uniberso sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Hindi ka narito dahil sa pagkakataon lamang. Ang mensaheng ito, ang enerhiyang ito, ay pagpapatuloy ng isang paglalakbay ng kaluluwa na nagsimula pa noon sa mga nakaraang buhay. Sa espiritualidad ng Pilipino, kapag handa nang maghilom ang kaluluwa, nagpapadala ang uniberso ng mga pahiwatig, mga senyas, pangalan, at sagisag, hindi upang lituhin, kundi upang gabayan. At ang pangalang paulit-ulit mong naririnig. Iyon ang huling hibla, ang huling tanda, ang pagsasara, at sabay na pagsisimula ng isang banal na kabanata. Taurus, ang dami mo ng pinasan. Naging matatag ka para sa iba, matiisin sa gitna ng sakit, at tahimik kahit gusto mo nang sumigaw. Ngunit ngayong araw, ito ang mensahe, hindi mo na kailangang bitbitin ang mga bagay na minsang bumasag sa'yo. Ang pangalang iyon ay hindi kailanman tungkol sa pagbabalik. Ito ay tungkol sa pagtingin sa loob. Dahil ang pagpapagaling ay hindi laging dumarating sa anyo ng paghingi ng tawad, minsan, dumarating ito bilang kaliwanagan, at iyon ang mas makapangyarihan kaysa anupaman. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi na kapag biglang bumibilis ang tibok ng iyong puso ng walang dahilan, o bigla mong marinig ang isang kantang mula sa iyong nakaraan, ang mundo ng mga espiritu ay malapit, at nais nitong sabihin. Anak, hindi ka nag-iisa.
Ang iyong dasal ay narinig na. Kaya ano ang nais ipagawa sa iyo ng uniberso ngayon? Una, magpatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa iyo. Hindi ka nagkamali sa pagmamahal. Hindi ka mahina dahil kumapit ka. Ikaw ay tao at dalisay ang puso mo. Ngunit dumating na ang oras upang pakawalan ang lungkot na matagal mong itinago, upang bitiwan ang pag-asang nagpanatili sa iyo sa nakaraan, at upang sabihin, pinipili ko ang sarili ko. Pinipili ko ang kapayapaan. Ikalawa, isagawa ang ritual ng pagpapalaya. Sindihan ang isang puting kandila sa gabi. Sa isang maliit na papel, isulat ang pangalang matagal nang umaalingawngaw sa iyong isipan. Tiklupin ito ng tatlong beses. Ilagay sa ilalim ng isang basong malinis na tubig. Sabihin, sa liwanag at tubig na ito, nililinis ko ang sakit. Sa pangalang ito, pinuputol ko ang tanikala. Kinabukasan, sunugin ang papel ng ligtas o ibaon ito sa tabi ng isang halaman. Ito ay isang ritual ng pagpapalaya, isang sagradong gawain ng kalayaan ng kaluluwa. At, Taurus, kapag ginawa mo ito, hindi mo lang pinakawalan ang nakaraan, ibinabalik mo ang kapangyarihan mo. Ikatlo, protektahan ang iyong enerhiya. Maglagay ng kaunting asin sa apat na sulok ng iyong silid. Sinasabing sinisipsip ng asin ang negatibong enerhiya at humaharang sa mga emosyonal na bakas. Kung madalas kang magising na pagod, mabigat ang pakiramdam, o hindi mapakali, makatutulong ito upang maibalik ang balanse ng iyong diwa. Hindi ka nararapat na guluhin ng mga alaala, nararapat kang gabayan ng liwanag. At panghuli, buksan ang espasyo para sa mga bagay na tunay na nakalaan sa iyo. Ang dahilan kung bakit kailangan mong marinig muli ang pangalang iyon ay hindi dahil hindi pa tapos ang inyong kwento, kundi dahil saka pa lang magsisimula ang kwento mo sa sarili mo. Taurus, pumapasok ka ngayon sa isang bagong enerhiya, enerhiyang may pagkakatugma, kung saan hindi mo na kailangang habulin, magmakaawa, o magtanong. Sa halip, natatanggap mo na lamang kung ano ang tumutugma sa iyong ginaling na kaluluwa. Iyan ang tunay na kahulugan ng divine timing. Sa hiwagang Pilipino, kapag nanaginip ang isang tao ng mga alitaptap, bituin, o gintong liwanag, ito ay tanda na malapit na ang mga biyaya. At Taurus, ang mga panaginip mong kamakailan, kahit magulo o mahiwaga, ay inihahanda ang iyong kaluluwa para sa isang dakilang bagay. Pagtiwalaan mo ang mga ito. Pagtiwalaan mo ang iyong sarili. Ang darating ay hindi basta-basta. Hindi lang ito pag-ibig, ito ay tunay na koneksyon. Hindi lang ito kapayapaan, ito ay kapayapaang pangkaluluwa. Ngunit maaari lamang itong pumasok kapag isinara mo na ang mga lumang pinto ng damdamin. At ngayong gabi, iyon mismo ang ginawa mo. Hindi ka na naghihintay sa kanilang pagbabalik.
Hindi ka na nagtatanong kung bakit sila umalis. Lumalakad ka na pasulong, hindi dahil tumigil ka ng magmahal, kundi dahil pinili mo na ang sarili mo. Tandaan mo ito. Ang closure ay hindi laging nangangailangan ng pag-uusap. Minsan, sapat na ang isang desisyon. Desisyong huwag nang lumingon. Desisyong maniwalang ang umalis sa'yo ay hindi wakas, kundi simula. Kaya kung may luhang tutulo ngayong gabi, hayaan mo. Sagrado ang mga ito, banal na patunay na ikaw ay gumagaling. At habang dumadaloy ang luha, ulitin sa iyong puso. Pinapatawad ko. Nauunawaan ko. Pinalalaya ko. Nagtitiwala ako. Pinagmamasdan ka ng uniberso, Taurus. At kapag nakakita ito ng kaluluwang tunay na handa, tumutugon ito. Mula sa sandaling ito, asahan mo ang mga pagbabago. Asahan mo ang gaan. Asahan mo ang banal na pagkakatugma. Sapagkat hindi mo na dinadala ang kwento ng iba. Ikaw na ngayon ang sumusulat ng sarili mong tadhana. Konklusyon: ritual ng pagpapahayag at pagpapalaya. Taurus, nakarating ka na sa yugtong ito, at ngayon, panahon na upang itanim ang lahat ng iyong natutunan. Ang mga luhang iyong iniyak, ang bigat sa dibdib, ang mga pangalang minsang gumulo sa iyong kapayapaan, lahat ng iyon ang nagdala sa iyo rito. Hindi na ito kwento tungkol sa pagkawala ng iba. Ito ay kwento ng pagbabalik mo sa sarili mong liwanag. Kinumpirma na ng uniberso ang mga senyales. Nakita mo ito. Naramdaman mo ito. Sa kaibuturan mo, alam mong hindi na ito tungkol sa paghihintay ng mensahe o ng isang tao, ito ay tungkol sa pagtutugma mo sa mas mataas mong layunin. At ngayon, Taurus, selyuhan natin ito sa isang banal na ritual. Ritual ng pagpapahayag para sa pagpapalaya at panibagong simula. Ngayong gabi, sindihan mo ang isang puti o dilaw na kandila sa tabi ng iyong kama. Ang puti ay sagisag ng kaliwanagan. Ang dilaw ay sumasagisag sa kasaganaan at pag-asa. Hawakan ang kandila at dahan-dahang sabihin. Pinalalaya ko ang mga bagay na hindi ko dapat dalhin. Tinatanggap ko lamang ang mga bagay na tugma sa kapayapaan, pag-ibig, at tadhana. Pagkatapos, kumuha ng dahon ng laurel, bay leaf, o kahit anong malinis na dahon kung wala. Isulat sa isang panig ang pangalang bumalik sa iyong isipan, ang pangalang pinaalala sa iyo ng uniberso. Pagkatapos, baliktarin ang dahon at isulat ang iyong pangalan. Bakit? Dahil hindi lamang ito tungkol sa kanila. Tungkol din ito sa iyo. Sa iyong paggaling. Sa iyong kalayaan. Sunugin ang dahon sa isang ligtas na lalagyan, at habang nagiging abo ito, sabihin. Sa apoy na ito, pinapalaya ko ang sarili ko.
Hayaan mong magliyab ang kandila ng hindi bababa sa labing isa minuto bilang ng pagkakatugma at balanse. Habang nagliliyab ito, ipikit mo ang iyong mga mata at isalarawan ang iyong hinaharap, nakangiti, payapa, at napapalibutan ng pag-ibig na dumadaloy sa parehong direksyon. Hindi na ito sandali ng pagkawala, ito ay sandali ng muling pagsilang. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi natin, ang paghilom ay dumarating sa tahimik na gabi. At ngayong gabi, Taurus, iyon na mismo ang gabing iyon. Nakawala ka na. Naalala mo na. At ngayon, ikaw ay muling bumabangon. Taurus, kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong kaluluwa, I type sa komento, "Tiwala ako sa aking tadhana." Hayaan mong masaksihan ng uniberso ang iyong pananampalataya. At kung mas magaan na ang pakiramdam ng iyong puso matapos pakinggan ito, huwag mo itong sarilinin, i-like, i-share, at mag-subscribe upang ang iba rin ay makatanggap ng kanilang sariling pahiwatig ng langit. Nagsimula na ang iyong paggaling. At ang iyong tadhana ay papalapit na.